Dito guys oh. May ahas sa bayabas ko. Hindi siya masyadong malaki. Yan guys oh. Yan. Ayan guys. Ingat-ingat lang tayo. Yan. Yan siya. Sana yun? Yun. Dito tayo guys. Ayan guys. Ayun. Ayan. Ayan na siya. Ayun. Tumawid. Ayan. Oo. Dito lang tayo guys. Dito lang tayo. Baka yun, huminto siya. Ayan, patingin-tingin. Ito yun. Gumagapang na siya. Doon. Saan ba yun? Sundan natin guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan oh. Kita nyo guys. Ayan, nakaharap. Ayan guys oh. Oh. Ayan. Hindi siya masyadong malaki. Dapat hindi siya dito. Dahil bayabas ko ito. Dito pa naman ang bata ko akyat kung may hinog ng bayabas. Yun na siya oh. Yun. Ayan. Mayroon na palang ahas ang bayabas ko. Ayan oh. Buti lang wala pang bunga. Ayan na siya guys. Abangan natin na yun. Tatawid siya. Oh, sa malunggay. Ayan. Ayan siya. Sa malunggay siya. Saan siya punta? Ayan. Ayan oh. Puntang mangga yata ito ah. Ayan siya oh.
Tingnan natin kung saan ka. Baka mapasok ka sa bahay ko. Ayun. Oh. Bumuka yung bibig niya. Ayun, yun. Nasaan na ba yun? Hindi makita sa camera. Wala kasi itong masyadong zoom. Ito lang ang pinaka-zoom niya. Nasaan na ba yun? Ayun na. Ayan. Ayan siya. Parang aakyat siya sa mangga. Ito, yun. Ayan. Ayan, ito.